Welcome to the Daily Entertainment News PH. Ito na naman tayo para sa Tash Updates. Napagdidiskitahan nga ngayon sa TVJ ang Tagalog skills ni Tash. Medyo baluktot pa nga ang dila ni Tash pero kinakaya naman ng mga spills. Game na game din sa mga Mr. Cuties. Kaya aliw ang mga legit Dabarkads. Let's all watch this.
Ko
Mayor, parang haba itong question. <laughs> Parang
Maiksi lang yan.
Parang lang, hindi ko sure.
Huwag mo kasing basahin lahat.
Sige po, Mayor. Okay po, Mayor.
Diba?
Okay.
Kailangan.
Kailangan basahin mo lahat para maintindihan nila.
<laughs> Okay. Cutie problem. Huwag kang magbibigla sa kahila. Hilakbot at
Ulit, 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 ulit.
nakakatindig. <laughs> Mayor!
From the top.
Okay, from the top.
Okay.
Huwag kang mabibigla sa kahila. Sa? Kahila.
Kahila? Kahila? Magkasunod yun.
Ah! Kahila, hilakbot.
Yan!
Yan! At nakakatindig. Balahibong. Pangyayari na ito. Naintindihan mo ha? Yun. <laughs> Okay, sorry, sorry. Pasensya na ha. Okay, thank you po. Okay.
Bagal?
Ang maging interpreter niyan, Tash, si Zombie, ha?
Ayan! Okay, game, okay.
So!
Bibi, yung kain, may voice, ha? Yung may voice.
Ikaw naman.
Sige, sige.
Ala, kikiam yan. Teka.
Sorry, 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 sorry. Ayan na.
Hello.
Okay. Oo, wala pang sauce.
Sweet naman.
Oo naman. Ang ganda ng face mo.
Thank you.
Uy!
Huy!
Kasi ginagawa mo.
Thank you.
Karot?
Sarap! Kaso, nabilaukan! Ha? Hala! Hala! It's a prank! Asa yung camera? <laughs> Hala! Are you okay?
Ala, nangingitim na.
Hala! Hala! Parang mas lalaki pa siya.
Hi, Tash.
Hi.
Gusto mo ba ng fishball?
Sige, sige.
Ito.
Your turn.
Ako ba? Hindi ko susubukan.
Ah, sige.
Sarap. Ooh.
Uy.
Sarap ng fishball kaso, nabilaukan!
Anak.
Hala! Hala! Kaya mo yan, okay lang. Kaya mo yan. Ito, laban, laban lang, ha?
Alam mo, yung isa